Excited na ako mamili. Ayun!
Single bed?
Single bed. Kasya naman tayong dalawa dito. Or yung pwede siya. <laughs>
Working O T, trying to show you what it's like just to know me. Never since the day you approached me, I've been thinking about you and you only. And we just like to fuck, that's it, nothing else. You know, falling in love, that's for someone else.
So hi guys, I got my place here around Marikina. And I'm so excited na kasi um, ngayon, ayan yung vlog natin ngayon, punta tayo ng IKEA to buy some stuff para dito sa apartment ko. Finally, meron na akong masasabi ko, apartment ko. Sige, stay ka sa apartment ko. One thing, ayoko mag ano ng condo. Pag condo kasi, nafe-feel ko kasi bored ako and parang madali ako ma-depress, especially sa condo. Pag condo yung kinuha ko. So, instead, mas gusto ko para siyang apartment na lang kasi para ma-feel kong parang bahay. Ganun. I'm here with my baby loves. Baby, meron na akong place.
All goods.
Meron na. Meron na akong key. Ano masasabi mo na meron na akong place? Like, like, dati sa Iloilo lang ako, pupunta pa ako ng Marikina.
Hmm.
Eh ngayon, ano masasabi mo na meron akong place mas malapit sa'yo and you can, ano, pag nag-aaway tayo, dito ka na. <laughs> Charis, ano.
Hmm. Wala nang ano, di na mahirapan. Kumbaga, pag naman miss mo isa't isa, yan, kita na.
Ano masabi mo dati, di mo kaya ng L D R, di ba?
Oo.
Oh, ay ngayon malapit na ako. Oh. So, ayun guys. So, later, makita nyo yung pupunta kami ng IKEA and we're gonna go buy some stuff.
Omsim.
Alam nyo, wala lang. Mamaya, makikita nyo rin yan.
Excuse me.
So, yun. On the way na kami. Nababad trip ako kasi kumain kami sa ah, almost one hour.
Tayo po kami ng
Kakaba, alam yung feeling na gutom na gutom ka na, tapos mag-aantay ka pa ng isang oras.
fast food na ano, sobrang tagal. Pero mamaya, ano guys, magtatalon-talon na yan. Pag nakita niya na yung mga furnitures na.
Well, tignan natin. Ayun, kakagising na namin kasi sa haba-haba ng biyahe. And, ayun, malapit na kami. I mean, dito na nga kami. Excited na ako. Excited na ako, people. Excited ka na? Hmm, antok pa yan. <laughs> So, hi guys. We're currently here sa M O A na. And, punta namin ng IKEA. Ano kayo bibilin ko? Bibi, ano, ilalagay ko na talaga yung ano, malaking cart.
Oo.
Ano ba yan? Ba't ang jowa ko? Oo lang ng oo.
Oh?
Of the world. Here in IKEA. Yeah, let's go. Let's go.
Di ba naka two forty? Kung anong gusto mo, kung di mo alam kung kaya lagay mo sa kwarto mo. Excited na ako mamili. Ayun! Yay! So, ayun. Kumuha na ako ng card para mamili. And okay, let's go! Ayan, for only one hundred pesos. And kumuha na kami, guys.
Tsinelas.
Di yan na kasi sa ito.
Yan na masaya.
So, ayun. Ito yung mga ideas. So, I am thinking of industrial greenish type siya. So, my favorite color is dark green talaga.
Travel yarn.
Okay. Ito guys. Ito yung aking inspo. Kulay ng ano ko.
Ayun yung gusto ko.
Ito yung inspo ko. So, it's like, uh, uh, shades of gray, uh, green. I know, actually it's dark green lang. Color of dark green and then neutral colors. So, industrial type lang talaga siya. And, yeah, kulay green. So, ito yung inspo ko kasi ito yung favorite color ko. Hmm? So, here inside, meron siyang greens, tapos meron siyang, uh, ang tawag dito, ito, mga ano to, greens. Tapos, ito yung kulay ng background na gusto ko talaga. So, I'm trying to, yung sa apartment ko, di ko sure kung pwede siyang i-paint ng ganitong kulay. But, maybe next time. But, if ever hindi ko siya makulayan, I'll uh, make it as industrial na lang. And then, shades of dark green. So, ganun. So, ayan. So, both kami, favorite, nagagandahan talaga dito. So, say hi! Say hi, baby. Say hi. Say hi. Yay, hi! So, yun. So, ang So, you know what, guys? Sabi ko, last year, next time na babalik ako dito, pupulot ako ng mga bagay na gusto ko. And, I'm here right now. Go sa beds. Punta tayo muna sa mga beds. So, next, uh, we don't know if kukunin namin to. This is only for three fifty. So, grabe siya, guys. For three hundred fifty, ang ganda na IKEA item. Right? So, gusto niya ganito eh. So, okay, pwede siya.
So guys, ang gaganda. Uy, andito! Ito yung mga wardrobe. So, sobrang mura lang talaga ng mga ano nila.
Ten, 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 ten. Pero ba yung?
Ang sobrang mura lang talaga ng mga ano nila. And I really do like it. Yung green, diba? So, ito yung kukunin namin. Dark green.
Ah.
So, ito kukunin namin. Kasi industrial type nga. So, ito. Pero pwede siya ma-roll. Oh, pwede ko siya. Ay, ito. Or yung mas malaki. Ay, malaki na.
Single bed?
Single bed. Kasya naman tayong dalawa dito. No. Or yung pwede siya. <laughs> Ito na yung mga napamili namin. And ayun, yung next namin is hanap kami ng wardrobe. It's like, so, we're looking for kulay black. Ayan. So, this one is good. Ganito siya dapat na wardrobe. Ayan.
B, ano yan, B?
So, tayo. Ayun natin. Ano to? Kahit wala man yan.
Ticket ka. <laughs>
Mm, pagod na siya. Ayaw niya. Ay, nako, hindi siya masaya. So, guys, ito na yung mga lahat ng mga pinamili namin. And, ayun, magche-check out na kami. So, ayan, tignan mo naman. So, yun, sobrang pagod na talaga kami.
Naka ten K kami dito. Medyo masakit ang sa bulsa. <laughs> Pero super happy naman ako. Eh, I'm really happy. Even though ano, kulang-kulang pa yung iba, but sa Shopee ko na lang kukunin yung iba para mas ano, madami yung mabibili, mabibili ko. Ayun, hindi ko na na-videohan. So, pinadeliver na lang din namin. Sobrang pagod na pagod na kaming dalawa. Sa isa't isa. <laughs> Hindi. Ayun, nag-grab na kami. Next time, sasakyan naman to. Charis! Hindi. So, yun. Waiting na kami sa Grab namin kasi mag-ano na kami.
Sarili na.
<laughs> Magpapahinga. Kasi pagod na pagod na pagod na yung paano. Eh, akala ko, mga tatlong oras lang kami. Ang inis, ilang oras kaming nag-ano, tat ay, tatlo nga, no? Four, four hours kaming nag-ikot. Oh, nakakapagod. Naway may lakas pa siya mamaya para sa akin. So, yun. Pagod na pagod na kami, and yun. But, nag-enjoy naman talaga ako. Sobra, sobra na-enjoy ako.
I be so sick of you niggas, y'all contradicting. I be so bored myself, can you come and fuck me? I feel so ordinary, except when you around me. Treat me like corduroy, you wear me out. Arguments, you air me out. Tripping about you.